Sorry?
Yung labor lang at saka yung foreign relation lang.
Tapos, ang nitong sesyon na to, ang sinabi sa akin, foreign relations, labor at co-op. Ngayon, ang sabi sa akin, wala na yung co-op, wala na rin yung labor, at ang sabi sa akin, baka yung overseas migrant workers, baka yung foreign relations, pero sumali muna ako sa majority. Eh, okay lang. Ganyan talaga ang buhay. Sanay ako sa minority.
Are you not open to join the majority?
Sanay ako sa oposisyon.
You're not open to join the majority?
Parang nakakahiya naman, babae kang tao. Pag sinabi ng jowa mo, ayaw ko na sa'yo, magpupumilit ka pa.
Ma'am, pero how do you see it na wala po kayong i-chair na committee? Hindi ho ba parang nakukulangan kayo sa inyong gagawin? Ngayon, at least under this Congress?
Eh, okay na rin yun. Mag-e-eksena lang tayo ng kung ano-ano dyan sa plenaryo. Sanay naman ako eh. Tagal-tagal namin sa Congress, lagi akong oposisyon. So anyway, sana mabigyan din ng konti itong issue sa ombudsman. Ito talaga ang huling hantungan ng hustisya para sa mga naglabag sa batas na ating mga government officials.